Magandang araw mga bata! Kumusta kayong lahat? Sa panahon ngayon, mahalaga ang pagkakaroon ng tunay at matibay na pakikipagkaibigan. Ang mga kaibigan ay nagiging kasama natin sa saya at lungkot, at sila rin ang nagbibigay suporta sa mga hamon ng buhay. Ngunit paano nga ba natin mapapanatili ang mabuting pakikipagkaibigan, lalo na sa panahon ng social media at mga pagbabago sa ating lipunan? Sa araling ito, pag-uusapan natin kung paano natin mapapanatili ang mabuting pakikipagkaibigan at kung paano ito nagpapakita ng ating pagiging responsable sa kapwa. Pagkatapos ng aralin na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahan na natutukoy ang mabuting layunin ng pakikipagkaibigan, na isasagawa ang pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan, nakapaglalahad ng mga sariling karanasan sa pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan, at nagkakaroon ng refleksyon sa pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan. Ano nga ba ang mabuting pakikipagkaibigan? Ang mabuting pakikipagkaibigan ay isang uri ng ugnayan sa pagitan ng dalawang tao o higit pa na nagtataglay ng respeto, tiwala, katapatan, at pagmamalasakit sa isa't isa. Sa mabuting pakikipagkaibigan, ang mga kaibigan ay nagtutulungan, nagpapatawad, at may malasakit sa isa't isa sa kabila ng mga pagkakaiba o mga pagsubok. Ito ay isang samahang matibay at hindi nakabase sa pansariling kapakinabangan. Narito ang halimbawa ng mabuting pakikipagkaibigan sa totoong buhay. Si Ana at Maria ay matalik na magkaibigan simula pagkabata. Isang araw, nagkaproblema si Maria sa kanyang pamilya at hindi na siya madalas makipagkita kay Ana dahil sa mga responsibilidad sa kanilang tahanan. Sa kabila nito, si Ana ay hindi nagtampo. Sa halip, madalas niyang kinukumusta si Maria at nagbibigay ng suporta. Nang magkaroon ng libreng oras si Maria, naglaan ng panahon si Ana para makasama siya at pinakinggan ang mga kwento ng kanyang kaibigan. Sa ganitong paraan, ipinakita ni Ana ang kanyang pagmamalasakit at pagiging maaasahan sa kanilang pagkakaibigan. Narito naman ang mga layunin ng mabuting pakikipagkaibigan. Una, pagbibigay ng respeto sa damdamin at opinyon ng kaibigan. Halimbawa, si Ella at Grace ay magkaibigan na may magkaibang opinyon sa isang usapin sa paaralan. Bagamat hindi sumasang-ayon si Ella, iginagalang niya ang opinyon ni Grace at hindi niya ito pinilit na baguhin ang kanyang paniniwala. Sa halip, nag-usap sila ng maayos at nagpatuloy ang kanilang samahan.
Sumunod, pagiging matapat at bukas sa bawat isa. Halimbawa, si Mia ay may problema sa paaralan at hindi alam ni Lara na naapektuhan na pala nito ang kanilang pagkakaibigan. Nang mag-usap sila, naging tapat si Mia sa kanyang pinagdadaanan at si Lara ay bukas na nakinig kaya naayos ang kanilang pagkakaunawaan. Sumunod, suporta sa bawat hamon o problema na kinakaharap ng isa't isa. Halimbawa, nang mawalan ng mahal sa buhay si Kevin, agad siyang sinamahan ng kanyang kaibigang si Leo upang ipakita ang kanyang pakikiramay at alalay sa oras ng kalungkutan ni Kevin. Pinaparamdam ni Leo na hindi nag-iisa si Kevin sa kanyang kalungkutan. Sumunod, pag-aalaga sa mabuting ugnayan kahit sa oras ng hindi pagkakaunawaan. Halimbawa, si Clark at Miko ay nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan tungkol sa isang laro. Sa halip na magtanim ng sama ng loob, kinausap ni Clark si Miko at nagpaliwanag sila sa isa't isa. Naging maayos muli ang kanilang pagkakaibigan matapos nilang magkapatawaran at pagtutulungan upang maging mas mabuting tao. Halimbawa, si Rita ay tinuturuan ni Lani na maging mas responsable sa kanilang mga gawain sa paaralan. Kapag tinatamad si Rita, sinasabihan siya ni Lani na tapusin ang kanyang mga takdang aralin. Dahil dito, natuto si Lani na maging mas disiplinado at mas naging mahusay sa pag-aaral. Ngayon, pag-usapan natin kung paano natin maisasagawa ang pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan. Una, maging tapat sa lahat ng pagkakataon. Iwasan ang pagsisinungaling kahit na mahirap dahil ang tiwala ay pundasyon ng isang matibay na pagkakaibigan. Ikalawa, makinig ng mabuti. Ang pakikinig sa saloobin ng iyong kaibigan ay nagpapakita ng paggalang at pagmamalasakit. Sumunod, maging handang magpatawad. Walang perpektong pagkakaibigan. Kapag may hindi pagkakaintindihan, ang pagpapatawad ay mahalaga upang maibalik ang tiwala. Sumunod, maging suportado sa mga mithiin ng kaibigan. Ang simpleng pag-cheer sa kanyang mga tagumpay ay malaking bagay. At panatilihin ang komunikasyon. Lalo na sa panahon ng social media, gamitin ito upang magbigay ng update, magkumustahan, o simpleng magpahayag ng appreciation.
Narito ang mga halimbawa kung paano natin mapapanatili ang mabuting pakikipagkaibigan sa paaralan, pamilya, at social media. Sa paaralan, kapag ang isang kaklase ay nahihirapan sa isang aralin, bilang kaibigan, tutulungan mo siya at hindi mo siya iiwanan sa oras ng pangangailangan. Sa pamilya, minsan ang ating mga pinsan ay nagiging malapit na kaibigan din. Pagtutulungan sa mga gawain sa bahay at pagkakaroon ng bukas na komunikasyon ay nagpapatibay sa pagkakaibigan sa loob ng pamilya. At sa social media. Kahit hindi kayo laging nagkikita, ang simpleng pag-comment ng positibong mensahe o pag-react sa post ng kaibigan ay nagpapakita ng suporta at pagmamalasakit. Ang pagiging responsable sa kapwa ay nakikita sa ating mga aksyon upang mapanatili ang mabuting pakikipagkaibigan. Kapag tayo ay responsable, pinapahalagahan natin ang damdamin at ugnayan natin sa ating mga kaibigan. Hindi tayo basta-basta sumusuko sa oras ng hindi pagkakaintindihan at tapat tayong sumusunod sa ating mga pangako sa kanila. Sa ganitong paraan, napapanatili natin ang tiwala at respeto sa ating pakikipagkaibigan. Diyan nagtatapos ang ating aralin. Gawin ang performance task at tayahin. Ipakita sa guro ang inyong output para sa feedback at pagwawasto. Para sa inyong performance task, sumulat ng liham para sa iyong kaibigan. Sa liham na ito, ipahayag ang iyong pagpapasalamat sa kanya at ilahad ang iyong pangako na ipagpapatuloy ang mabuting pakikipagkaibigan ninyo. Pasimulan ang liham sa isang maikling pasasalamat. Halimbawa, salamat sa pagiging mabuting kaibigan. Isalaysay ang mga dahilan kung bakit nagpapasalamat ka sa kanya bilang isang kaibigan. Anong mga bagay ang ginawa niya na iyong pinapahalagahan? Ibahagi ang iyong mga plano o pangako upang mapanatili ang inyong mabuting samahan. Tapusin ang liham sa isang positibong pahayag ng inyong pagkakaibigan. Gawing malinaw at tapat ang mensahe. Tiyaking ang mga ideya ay magkakaugnay at nagpapakita ng pagiging tunay na kaibigan. Gamitin ang malinis at maayos na anyo ng pagsusulat. Maaari kang gumamit ng art materials upang gawing mas kaakit-akit ang liham. Ngunit tiyakin na nakatuon pa rin ito sa nilalaman. Narito ang rubric para sa inyong gawain. Mensahe. Malinaw at maayos ang pagkakalahad ng mga ideya, madaling maunawaan ang mensahe. 4 na puntos. Para naman sa nilalaman, kompleto at detalyadong pagpapahayag ng pasasalamat at pangako sa kaibigan.
Ang mga ideya ay magkakaugnay at bumubuo ng isang maayos na daloy ng liham. 4 na puntos. At para sa pagkamalikhain, gumamit ng mga simpleng dekorasyon o sining upang gawing kaaya-aya ang liham. 2 puntos. Ito ay may kabuuang 10 puntos. Narito naman ang inyong tayahin. Basahin ng mabuti ang bawat sitwasyon at tanong. Piliin ang tamang sagot mula sa mga pagpipilian. Isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Maaaring i-pause ang video para masagutan ang bawat katanungan. Maraming salamat. Hanggang sa muli, paalam!